Nag-imbita sa mga kabarangay at mga kaibigan ang dating isang barangay kagawad ng aming barangay sa Barangay three Maria Aurora, Aurora Province, na si Mister Rafi Bayudan, at ngayon muling nahalal bilang kagawad ng Sangguniang Barangay muli. Nag-imbita siya sa isang salo-salo ng tanghalian na dinaluhan ng mga kabarangay naman niya at mga kaibigan. At isa na nga po tayo dito. Congratulations, kagawad. Sana ay mapagbuti mo pa ang iyong paglilingkod bilang bumabalik na kagawad ng Barangay three. At ang lahat ng mga nanalong kagawad at barangay kapitan at mga S K officials and chairman dito sa aming barangay. Sana ay uh, pakaisipin ninyo ang mapaglingkuran ng mga kabarangay, ang ikabubuti nila, at uh, walang pulipolitika, walang favoritism, walang mga chismis, walang yabang, kundi kapakumbabaan at pagmamalasakit. Binabati rin natin sila Kuya Ago at saka kanyang may bahay, Ate Leti. Ito, uh, nabanggit nga niyo bakit daw hindi ako tumakbo sa barangay o kagawad. Sabi ko eh, hayaan na sa kanila yan. Siguro kung wala nang matinong maglilingkod sa barangay o sa bayan, at kung puro korupsyon at politika na lamang ang kanilang ginagawa, doon tayo tatakbo dahil minsan naaaburido tayo sa mga ginagawa ng mga halal ng bayan natin at mga, um, mga nakikita nating dapat solusyonan at hindi nagagawa. Sabi ko nga, habang kami kumakain ay napakaraming dapat tutukan, solusyonan, uh, gawin uh, para sa kapakanan at wala dapat iniisip na pangpolitika o pang sarili. Tunay na lingkod ng bayan ay hindi iniisip ang kita ng sarili o ang kaniyang uh, pagpapayaman sa pamamagitan ng boto ng mamamayan. May ilang malalaking simbahan ng ating nakausap at bakit sabi ko hindi na lang sila mamili ng matutuwid na leader nila na siyang patakbuhin para manguna sa bayan, yung malilinis, may takot sa Diyos. Sabi nga ng mga pamunuan nila, ayaw nila dahil baka magkamali sila at matukso rin itong kanilang i-endorso. Baka magnakaw din. Yun din ang sabi ni Ate Leti, uh, Nad Necesito, na maraming ang ganyan. Maka-Diyos nung una pagka nakalasap ng karangyaan at yaman ng nakaw na korupsyon, nakakalimot. Ay siya nga, sabi. Marami akong nakilalang ganyan. Nawala ang pagkamakadiyos. Kinain ng kadumihan ng politika. Nadungisan ng pangalan ng Diyos na kanyang dating dala-dala. Eh, desisyon nilang tahakin ang daang baluktot, bahala sila. Daan pa impyerno. Yan ang sinasabi ng Bible na you cannot serve two masters. Mateo six twenty-four. Di pwede maglingkod sa yaman at sa Diyos. Diyos lang kung Diyos. Salapi kung salapi. Maraming napalayo sa pananampalataya, pati sa mga lingkod ng Diyos daw o tagasunod.
Para sa N S K News ng N S K T V CHANNEL, Narciso Co reporting.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord.